Sinasabi nila, good guys finish last, pero totoo ba talaga yun? Bakit may mga lalaking may toxic na ugali pero halos di malapitan ng babae dahil sobrang nakaka-attract sila? Sa video na to, pag-uusapan natin ang limang tinatawag na toxic traits, na kapag ginamit mo sa tamang paraan, ayon sa Stoicism, ay magpapasiklab ng respeto, misteryo, at atraksyon mula sa mga babae. Sa panahon ngayon, lahat gustong maging nice. Gusto ng mga lalaki maging perfect, walang galit, walang ego, walang assertiveness. Pero alam mo kung ano ang hindi sinasabi ng karamihan? Yung sobrang nice, minsan, nawawalan ng tapang. At kapag nawala ang tapang mo, nawawala din ang masculine energy mo. Ayon sa Stoicism, ang tunay na lalaki ay hindi laging mabait. Ang tunay na lalaki ay may depth, may shadow side, pero marunong itong i-master. Dahil minsan, ang mga toxic traits, kapag ginamit ng may disiplina, yun mismo ang dahilan kung bakit nagiging irresistible ka sa mga babae. Toxic trait number one, controlled arrogance. Ang sobrang yabang ay nakakainis. Pero controlled arrogance, nakakabighani. Ito yung aura ng lalaking alam ang value niya, hindi dahil sa ego, kundi dahil sa experience. Kapag may kumpiyansa ka, hindi mo kailangan ng validation. Hindi mo kailangan patunayan ang sarili mo, kasi alam mong ikaw ay sapat. At nararamdaman yun ng babae. Epictetus once said, "Know first who you are, and then adorn yourself accordingly." Ibig sabihin, alamin mo muna kung sino ka, at maglakad na parang alam mo ang halaga mo. Hindi ito kayabangan. Ito ay presence. Stoic practice. Sa susunod na makausap mo siya, huwag kang magmadaling magpaliwanag. Tumingin ka diretso sa mata, magsalita ng mabagal, at maniwala sa sariling halaga mo. Ang kumpiyansa na tahimik, yun ang hindi matututunan ng marami. Toxic trait number two, emotional detachment. Ang sabi nila, cold ka. Pero ayon sa Stoicism, ang pagiging kalmado sa gitna ng emosyon ay isang uri ng karunungan. Ang lalaking hindi agad nagre-react sa galit, selos, o rejection, siya ang lalaking may mastery sa sarili. At yan ang pinaka-sexy trait sa paningin ng babae. Kapag alam mong hindi mo kailangang habulin ang validation niya, dot ang mga babae mismo ang gustong makuha ang pansin mo. Marcus Aurelius said, "You have power over your mind, not outside events." Ang Stoic man ay hindi tinatablan ng emosyon ng iba. Dahil alam niyang ang tunay na lakas ay nasa kontrol sa sarili.
Stoic practice. Kapag hindi siya nag-reply, huwag mong i-analyze. Kapag malamig siya, huwag kang maghabol. Mas kalmado ka, mas lalong gusto niyang unawain ka. Because mystery breeds attraction. Toxic trait number three, dominant energy. Ang dominance ay hindi sigawan, hindi pang-aaway. Ito ay presence, ang kakayahang mag-lead kahit walang sinasabi. Ang babae ay biologically drawn sa lalaki na kayang mag-guide, magdesisyon, at magbigay ng direksyon ng walang takot. Ang Stoic man ay hindi bossy, pero malinaw kung saan siya papunta. Seneca once said, "He who is brave is free." Ang lalaking may tapang na magsabi ng, "Ito ang gusto ko, ito ang ayaw ko," ay nagiging magnetic. Kapag marunong kang manindigan sa prinsipyo mo, hindi dahil gusto mong mangkontrol, kundi dahil alam mong may direksyon ka, ramdam yun ng babae. At kahit hindi niya aminin, gusto niya yung ganong kalalaking presensya. Stoic practice. Magsimula sa maliliit na bagay, sa pagpili ng lugar kung saan kakain, o sa pagpapasya ng hindi laging humihingi ng "ikaw bahala." Ang dominance na may respeto ay masculine energy na bihira na ngayon. Toxic trait number four, ruthless self-respect. Ang isang lalaki na marunong magbigay ng respeto sa sarili ay minsan tinatawag na selfish. Pero sa totoo lang, ito ang pundasyon ng masculine frame. Kapag hindi mo pinuprotektahan ang sarili mong dignidad, paano ka rerespetuhin ng iba, lalo na ng babae? Ang Stoicism ay nagtuturo ng boundaries. Kapag may babae na tinatrato kang parang option, hindi mo kailangang magalit. Tumindig ka lang, at umalis ng kalmado. Epictetus said, "If someone treats you badly, remember that they do so out of ignorance." Hindi mo kailangang gumanti, pero kailangan mong ipakita na hindi mo tinatanggap ang mababang pagtrato. Stoic practice. Kapag naramdaman mong ginagamit ka o minamaliit, huwag mong habulin ang paliwanag. Ipakita mo lang sa gawa, "I value myself enough to walk away." At doon, doon mo mararamdaman kung gaano ka talaga ka-valuable. Toxic trait number five, selective indifference. Ito ang pinaka-misunderstood trait sa lahat. Ang pagiging indifferent daw ay kawalan ng care, pero hindi. Ito ay pagpili kung saan mo ibibigay ang emosyon mo. Hindi lahat ng bagay dapat pinuproblema mo. Hindi lahat ng babae dapat pinapansin mo. Ang Stoic man ay marunong pumili kung ano ang karapat-dapat sa energy niya. Kapag alam mong hindi mo kailangang i-please lahat, nagiging mas kalmado ka, mas grounded, mas makapangyarihan.
Marcus Aurelius said, "Waste no more time arguing what a good man should be." B one. Ang Stoic man ay hindi nagpapaliwanag. Ginagawa lang niya kung ano ang tama, kahit hindi lahat makakaintindi. Stoic practice. Huwag kang sumagot sa bawat text agad. Huwag kang mag-react sa bawat pa-cute o cold treatment. Sa halip, maging tuloy-tuloy sa mission mo. Kapag mas nakikita niyang hindi mo kailangang makuha siya para maging masaya, dot mas lalo niyang gugustuhin na makuha ka. Ngayon alam mo na, bro. Hindi lahat ng toxic traits ay masama. Sa ilalim ng mga yan ay disiplina, self-control, at karunungan, dot mga katangian na bihirang makita ngayon sa modernong lalaki. Ang Stoic man ay hindi perfect, pero marunong siyang maging malakas ng hindi bastos, maging confident ng hindi arrogant, at maging detached ng hindi malamig. Dahil sa dulo ng lahat, dot ang pinaka-irresistible trait ng isang lalaki ay yung marunong magpigil ng kapangyarihan niya, hindi dahil mahina siya, kundi dahil kaya niyang kontrolin ito.